Sa isang hakbang nagsisimula. Sabi nila, buhay ay di kailangan madaliin. Hindi karerang tatakbuhin. Enjoy lang! Di kailangang matulin. Ang hangarin, makakamit din. Parang bulaklak na dahan-dahang namumukadkad. Unti-unti nating nasaksihan ang pagbabagong tumambad sa mga awit ng pag-ibig na may halong kilig, panalo sa pandinig. Pangalan nila'y sinisigaw na ng bawat bibig.
2, 3! Mabuhay!
Hello, Araneta! I'm Maloi! What's up, Araneta? I'm Stacey!
Hi guys, I'm Sheena!
Hello, mga ka-Puregold! I'm Gwen!
Hi mga ka-Puregold, I'm Colet. What's up? It's Jhoanna! Hi everybody, it's Aiah. And we are BINI! Grabe! Pasabog! Diba? At nagsisimula pa lang tayo. Nako, guys, ang dami naming hinandang performances for you. At hindi lang kami, kundi lahat ng mga artists na magpe-perform tonight. Nasa Ba ang mga Blooms namin? Nasaan ang mga 18s? Ang mga Dolores ng Sunkissed Lola! Ang mga ka-Flow G natin dyan!
Hindi na pwede masisi kung ba't ganito. Bilang harapan walang natural.
Sampulan mo nga, Ate Maloi.
Hindi niyo na pwede masisi kung ba't ganito. Bilang harapan ko lang natural. Kaso ilang araw ko natural. Na ako minahal.
Yes, sana po nag-e-enjoy tayong lahat tonight. Ha?
Wala.
Yes, mga ka-Puregold, grabe. Ganito pala feeling dito sa Araneta, no? Parang hinahanda tayo para sa Grand Biniverse.
Oh my God.
Pero syempre, maraming salamat mga ka-Puregold sa support ng pinaparamdaman, pinapakita niyo po sa aming Bini. Thank you so much!
Grabe yung crowd tonight! Grabe yung energy! Kumain na kayo, for sure, di ba?
Hindi pa daw.
Ha? Bakit naman?
Bigyan ng pagkain ng mga to.
Di ba kayo umalis sa pwesto nyo? Naku po. Pero guys, nakita pala namin yung post ni Tita P, yung 3 days na ticket selling. Grabe, sold out! Kaya sa lahat ng mga Puregold Perks, mga Aling Puring members, at sa lahat-lahat sa inyo na nandito tonight, thank you, thank you so much, guys.
Yes, maraming maraming salamat po. And mahal na mahal namin kayo. Sana wag niyo pong kalimutan mahalin niyo sarili niyo as much as you love us, mga ka-Puregold.
Ang softy naman!
<laughs> Lagi niyo sana tandaan na sarili niyo yung best kakampi niyo. So we hope that you give yourself the time and care that you deserve. So ito next song namin, okay. Actually, first time namin siyang ipa-perform outside ng Biniverse. Yay! Okay? Sana po,
Here to remind it to all of you. Yes? Huwag kayong bibitaw.
Isang A muna. Wait lang, isang A muna.
Ha? Ikaw muna. Nakailang A na sila?
Isang
Yung mga nasa taas, A naman kayo dyan. O, sino pa? Yes! Ayun nga. Dapat A-able lang ang life, okay? Huwag kayong gumive up sa buhay nyo. Huwag kayong bibitaw. And gaya nga ng sabi ng BINI, huwag muna kayong umuwi.
For the love and support na binibigay niyo po, hindi lang sa BINI, kundi sa lahat ng artist na mga kasama namin tonight.
Yes, happy birthday, Stako!
Thank you! Birthday na ni Stako!
Yes, hindi kasi natin alam kung anong oras tayo matatapos tonight. Baka abutin na tayo ng birthday ni Stako!
Thank you, girls!
Happy birthday to you.
Actually, Stako, may surprise kami para sa'yo. May surprise kami para sa'yo.
Happy birthday.
May prod ba si Joe para sa birthday ko? Magpo-prod ka ba for my birthday?
Oo, anong gusto mo?
<laughs> Lagabog. Anyways, actually, this is a historical experience for us talaga. Kasi, alam mo yon, kakaiba yung experience na to dahil dati, kami lang ni Mama yung bumibili ng mga paninda sa Puregold.
Sa tindahan.
Pero ngayon, endorsers na kami ni Aling Puring. Grabe.
Grabe yun. Kaya basta pag kumpleto at murang grocery, Puregold tayo lagi, di ba?
Yes.
Magkita-kita tayo dyan. Baka makita nyo kami sa grocery, makasama namin kayo, di ba? Di ba? Kaya humakot tayo lagi! And nandito ba si Aling Puring?
Hmm?
Nandito ba siya? Nakita niyo ba siya? Nandito ba si Aling Puring?
Ha?
Aling Puring?
Si Aling Puring?
Salamin, salamin.
Asan?
Salamin, salamin. <laughs> Baka naman, bigyan niyo po kami ng voucher.
Kaya,
Aling Puring. <laughs>
Kuya Jack, kinabahan po ba kayo?
Sobrang kinabahan kasi finally nag-debut na ako sa isang girl group. Hello po. BINI Justin po. Bye-bye SB. Salamat. De, joke lang eh. De, <laughs> eh. De, gusto ko lang magpasalamat na sinama niyo ako sa inyong performance and syempre kung gusto ko rin i-congratulate kayo sa inyo. CHERRA. Yeah, thank you, thank you so much, guys.
Thank you, Kuya Jack.
Thank you po.
Kuya.
Grabe si Kuya Jack.
Po.
Alam niyo ba guys, nung nagre-rehearse kami kagabi, memorize niya na lahat. Ganyan siya ka-professional.
Memorize niya yung Salamin Salamin. Thank you so much po and hoping for more collabs!
Yes.
So, ayun na nga guys, no? Actually, tinanggal ko na yung audio kasi naman, Diyos ko, ang kulit-kulit naman kasi ng YouTube, konting tugtog lang, konting ganyan, sita-sita agad, no? Nakakaloka. Eh, sayang naman yung kinover ko. But anyways, alam nyo naman kung fans kayo ng BINI, alam nyo naman kung anong sinasayaw nila sa part na ito. Pero ang bongga-bongga, sa totoo lang, napakaraming fans. Ang alam ko, ang dami pa ring fans na hindi nakapasok, ha? Hanggang labas lang sila. Kasi nung dumating ako, mahaba yung pila sa labas. Maraming tao. And then, akala ko hindi pa nagpapapasok. Mga around ano yun. Ang call time kasi namin sa press ay alas 5. Around, dumating ako mga 5:30, ganun. So, nung dumating ako, marami ng tao, marami pang tao sa labas. So, akala ko hindi nga, yun, again, hindi papapasok. Pero pagpasok ko, ang dami ng tao. So, Puno na siya. Kaya feeling ko naiwan pa yung mga tao sa labas. Nagbabaka sakali siguro sila na meron pang mga ganap or whatever. Pero ang ganda ng concert, no? Talagang pinaghirapan, pinag-isipan talaga ng Puregold. Bongga talaga ang Puregold. NasaAtinAngPanalo. A night of spectacular OPM collaboration. Ang galing-galing ng mga collaboration. Katulad niyan, isang collaboration niyan eh, habang kumakanta ng Salamin Salamin ang BINI, biglang pumasok nga si Justin ng SB19 at of course, maririnig mo na lang ang malakas na tili ang sigawan. So, yun yun. As marami pang collaboration, kumbaga nagkakaroon ng, yung bongga ng transition eh, biglang sa isang number, pumapasok si ganito, pumapasok ang SB19, pumapasok si Flow G, pumapasok si Gloc-9, yung mga ganun. Daming guests. Oh, may Glock. Sa part ni ano kasi, sa part ni Flow G, merong Gloc-9 at merong ano, Skusta Clee. And then sa iba namang part, halimbawa ito sa BINI, of course, yun nga nag-abot sila ng, yan kay Justin. Tapos siyempre sa dulo, bongga rin. Ang ganda nung eksenahan nila, talagang dance na. May part din of course na nagsayaw ng Gento yung ano, ang BINI. Yung mga ganon eh, talagang may collaboration. Hindi ito yung mga putchu-putchu lang talaga na production number. Yung parang akala mo eh, mga minus one, minus one. Hindi sila mag-aaraneta kung ganon. Ang galing, ako na-impress ako kahit kay Flow G, napakarami ng kinanta niya, ng ni-rap niya, pero talagang hindi nagbabago yung ano niya, performance niya. Bigay todo talaga. So, SB19, wala talagang kupas up to now. Sinasabi ko naman sa inyo kanina pa, doon sa iba talagang from day one na nakilala ko sila. Of course, nung una, nung pinakilala sila sa amin sa Luxent, though, medyo nagtataka pa kami kasi at the time, hindi pa naman masyadong uso ang mga P-pop, P-pop, di ba? May mga nagtatangka, pero dead ma lang. So, nung nakilala namin sila, kasi hindi pa ganun ng mga, pero nahuhusayan kami sa performance sila. Kasi lang siyempre, wala pa silang mga personality, wala pang glow up, waiting pa kung ano. Kasi at the time, itsura naman kasi nila, yung suot nila, di ba, parang tiger yung ano yata. Natatandaan ko, I have that pictures eh. Ayun na siya, si ano, si Justin. Then, si, di ba, ang galing, no? Bongga. So, oh, true nga, talagang pagkasalang niya eh, ano agad, memorize. Ang lakas-lakas talaga ng mga fans ng, eto, pag-combination ng SB19 at BINI, no? So, ayan. Well, I hope, no, ma-upload ko pa yung iba. Ang dami-dami kasing videos na na-shoot. At sana nga eh, huwag masyadong mahigpit ang ano, ang SB19, ang YouTube. Kasi just konting ano lang and dami. Pero ayan nga, oh, ang cute-cute nito, no? Talagang makikita mo, actually, ang gwapo-gwapo niya sa personal. Kahit nung una pa ko pang nakaharap. So, yun na lang.